Oras natin, mga kabombo, 18 minuto na makalipas ang alas 8 ng umaga at kaugnay po sa pagdiriwang ho ng araw ho ng ating mga pambansang bayani o National Heroes Day ngayon pong araw nito, Agosto 28. Kuha po tayo ng perspektibo ho ng mga sundalo at mga guro, no, sa pag-aalala ho ng araw ho ng mga bayani. At may report po dyan o may kaugnay na report ho dyan, detalye, si Bombo JC Galvez.
Ginugunita ngayong araw, Agosto 28, ang National Heroes Day o ang pambansang araw ng mga bayani upang kilalanin ang kanilang sakripisyo at magbigay pugay sa kanilang binuwis na buhay upang makamit ang kasarinlan ng bansa. Ngunit, sa panahon ngayon, paano nga ba ito inaalala ng mga Pilipino? Hindi pa ba limot ang kanilang kontribusyon at dedikasyon para makamit ang kalayaan ng bansa? At yan ang inalam ng Bombo Radyo. Sa panayam kay Philippine Army Spokesperson Colonel Xerxes Trinidad, sa makabagong panahon, patuloy pa rin naman daw ang pag-alala ng mga Pilipino sa kadakilaan ng mga bayani. Tiyak din anya na pinahahalagahan pa rin ng mga Pilipino ang pagkilala sa sakripisyo ng mga bayani sa bansa upang makamit ang demokrasya na ating natatamasa ngayon.
Kung sasabihin natin yung commemoration ng National Heroes Day, no? In this new era wherein yung ating mga kababayan ay nagugunita, no, sa kadakilaan. At ito ay isa reminder para sa atin na kung saan yung kanilang mga sakripisyo, pag-aalay ng buhay para depensahan at makamit natin ang demokrasya, ay pinapahalagahan pa rin ng ating mga kababayan.
Sa perspektibo naman ng guro, sa panayam ng Bombo Radyo kay Professor Nestor Velasco, guro sa Araling Panlipunan, inilarawan nito ang kahalagahan ng paggunita ng National Heroes Day. Ito anya ay pag-alaala sa kabayanihan, katapangan, pagmamahal sa bayan at pagbuwis ng buhay na ngayon ay natatamasa ng bawat isa na kasarinlan. Anya, ang paggunita ng Araw ng mga Bayani ay hindi na raw bago. Bakit kaya?
Actually, ang National Heroes Day ay hindi na bago. 1921 pa to, kasabay nung paglulunsad ng Act Number 2946, yung paggunita sa November 30 bilang Araw ni Bonifacio. Ang una nating pagdiriwang dito, 1921, kasabay ng pagdiriwang ng Bonifacio Day, pinagdiriwang natin din natin yung paggunita sa mga di kilalang bayani. So, noong 1931, sa pamamagitan ng Act Number 3827, Kasi nung panahon na to, marami ng Pilipino dun sa Philippine Legislature.
Yan ang pagbabalik tanaw ni Professor Velasco kung bakit umusbong ang pagdiriwang ng Araw ng mga Bayani sa bansa. Sa pagsibol na rin ng teknolohiya at mabilis na pag-usad ng impormasyon, ayon kay Colonel Trinidad, marami pa rin sa mga kabataan ang bukas at naisasapuso ang pagpaparangal sa kabayanihan maging sa mga kasandaluhan. Inihalimbawa na rin nito ang pinaghahandaan na Reserve Officers Training Corps o ROTC program na kung saan tumataas anya ang porsyento na nag-a-apply dito ng mga kabataan na sumisimbolo ng pagmamahal sa bayan. Ang National Heroes Day ay isa ring paalala na mas marami tayong mga bayani maliban sa mga binanggit sa mga textbooks o mga pinangaralan sa mga monumento. Ito rin ay araw upang pagnilayan ang mga umuusbong na kahulugan ng kabayanihan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!
Kaugnay po niyan, mga kabombo, abangan ho ninyo mamaya, makakausap po natin ang isa pong researcher at historian, ano, si Mr. Eufemio Agbayani III. Siya po ay bahagi po ng National Historical Commission of the Philippines. Usapin pa rin po ng pagdiriwang ngayong araw na ito sa araw ho ng ating mga pambansang bayani o National Heroes Day.